You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration, and I love
Okay. Masasabi mo?
It's true. There's no mountain I could not climb.
Are you ready?
Alright, itong kauna-unahan, finish. Thank you. So yun, mga boss tropa, nandito na yung sinusuportahan nating Kagawad Mark Amir Manzano. Alright, ayan. Hello, mga boss tropa! Alright. Okay naman kayo dyan, mga boss tropa. Hello, sir. So yan, mga boss tropa, yan yung mga mababait na kasama natin. Ayan, oh. Salamat sa suporta, mga boss tropa. So yan, mga tropa natin. Boss tropa! Salamat sa suporta, boss tropa! Ayan. So ayan, mga boss tropa, suportahan natin Mark Amir Manzano. Oh! Alright. Hello po. So yan, mga boss tropa, ayan. Haba, oh.
I love Del Carmen.
Ayan.
Matua't anak, kanaku ko makasigurado.
Ang haba pa, pare ko.
At tapat a serbisyo.
Andito may bodyguard. So yun, mga boss tropa, ayan. Yung mga giting natin, mga So hanggang ngayon, mga boss tropa, wala pa rin yung hinihintay natin.
Why are you running?
Hello?
Hello po. So ayan mga boss tropa, ayan. Hello po. Sino kaya to? <laughs> Ayan. Haba, oh. Hello po. Yo, mga boss tropa, ayan ang mama niya. Alright. Haba. Hello po, pare Koy. Mag-hi ka naman sa vlog ko. <laughs> Ayan. Ba, wala pa rin, oh.
Mahaba, pare ko.
Mahaba pa. Makakabalik na yun. Ngayon, doon tayo sa likod mamaya niyan, ni Nesty.
Sa kabila, sa
Oo, doon tayo magpupwesto sa likod. Ito si Ambet, oh. Sino to?
Hindi.
Sino to?
Si Ambet, dala niya yung pick up.
Sino to?
Hindi ko alam sino.
Malamang si Renz yan.
Hindi, dala ni Renz yung 4x4.
Na 4x4. Madilim. Hindi natin makita. So, yung mga boss tropa, ang haba, hanggang ngayon meron pa rin. Wala pa yung ano. Wala pa yung hinihintay na konsehal.
What? What the fuck?
So ayan mga boss tropa, hanggang doon, no? Wala pa. Wala pa si Mark Amir.
Ay, malapit na.
Ah, siya yun. Siya yung may ano.
Driver niya si Tino Dizon.
Ba. Ayos, ah. So yun mga boss tropa, kaway naman kayo sa vlog natin. Alright. Mamaya panoorin nyo. Panoorin nyo mamaya.
Ay, si Renz.
Asan? Ay, ito, ito. Kanino yan?
Akin lang.
Yung pick up? Ah, Big time na talaga to si Renz, ha?
Bili lang.
Yo, mga boss tropa! Alright! Ayun pa lang, oh. Ayun pa lang. Ba, nakabalik na yun. Ayun. So, ayun mga boss tropa, ayun pa lang po sa bandang dulo ang ating hinihintay. Ayan. Abangan natin. Ayun, oh. Ayun pa lang.
Pagkatapos niya, pare ko,
Doon na tayo niyan. Kasi pabalik na yun eh.
Okay, tayo sa kabila.
Hindi, dyan lang. Iikot pa yan eh. Aba. Shout out, pare Koy! Alright. Yun.
So yan mga boss tropa, yan. Halika! Pa. Kala ko pabalik na eh. So yan mga boss tropa, ayan. Kagawad! Ayan ang ating kagawad. Alright. Ito pa, may nahuli. Ayan.